Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa may famous na tourist spot sa may Binondo na halos araw-araw ang dami talaga nagpupunta at kumakain dito. Dahil bukod sa masarap at kakaibang experience, eh para kang nasa ibang bansa sa ganda ng vibe. Ito yung tulay sa may Ongpin Street, Binondo. Then sa may side nito, may tagong kainan na sobrang dinadayo ng maraming tao. Ang unique din kasi ng concept niya, sa tabi ng estero talaga. Kaya sobrang sikat talaga nito, ultimo mga taga-ibang bansa, dinadayo pa talaga to. Pero syempre, hindi to pwede sa mga masiselan at lalo na sa mga sensitive yung pang-amoy.
Sobrang na-miss ko na dito sa Estero kasi last na punta ko dito siguro twenty twenty-one or twenty twenty-two. At yung last na kinainan natin dito, itong L G A. Pero actually lahat sila dito, okay kainan. Maganda kasi experience eh, para kang nasa ibang bansa. Para kang nasa China or Hong Kong. Nasa tabi ka talaga ng Estero. Tsaka until now, ang daming kumakain. Actually, two o'clock na, ang dami pa rin kumakain. What more kung dinner time or lunch time, di ba?
So dito tayo sa may Estero Fast Food kakain at dito makikita nyo nakadisplay yung mga available na sinuserve nila sa menu. And of course, hindi pwedeng mawala sa mga orders itong napakasikat sa kanilang palaka. Umorder tayo ng adobong palaka, yang chow fried rice, kangkong with oyster sauce, and oyster with tausi. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
So ang trademark talaga dito sa Estero na dinadayo talaga ng napakaraming tao, frog or palaka. So nasa sa inyo kung anong klaseng luto yung pupuntahan nyo dito. Pwedeng adobo kagaya ng ginawa namin. Pwede ring buttered garlic at pwede ring salt and pepper. So since ako dati, madalas in-order namin dito, buttered garlic. So ngayon try naman natin adobo. Ito. So may sizes sila dito pagka umorder ka, small, medium, large. So ito, small to, two hundred seventy-five. May tatlong peraso ka ng frog. Then itong Yang Chow fried rice naman nila, one hundred sixty-five pesos. Not bad. Size small din. So dahil marami nagre-request ng gulay, marami nagko-comment sa inyo na magulay naman ako. Ayan, naghalo tayo ng gulay. Kangkong with oyster sauce, one eighty. Ang daming garlic. Last but not the least, itong oyster tausi. Wow, ang daming oyster. Ang dami, oh. two hundred twenty-five. Not bad naman yung serving nila.
For sharing na rin kahit.
Yes, for sharing na. Siyempre, fried rice muna. Hindi rin tinipid sa sahog. Ang daming sahog, oh. Napaka-colorful. Ang daming gulay. Meron pang chorizo.
Solid. Yeah. Siyempre, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ang unahin natin, frog. Kasi ito yung pinakasikat at dinadayo dito. Ang lambot. Parang chicken lang talaga. Naghihiwalay na siya sa buto sa sobrang lambot niya. Walang lansa. Yung lasa ng adobo niya, may sweet side, pero mas nangingibabaw yung alat. Adobong adobo. Ang lambot. Ang lambot. At saka yung alat ng adobo, hindi sobra. Sarap. Oh, wow. Alam mo yung may sumabog sa bibig mo na juice? Lasang fresh. Lasang, lasang dagat. Masarap yung pagkalasang dagat niya. Ang sarap. Let's go. Mm. <laughs> Yung nagustuhan ko sa kangkong nila, sobrang lambot ng pinaka, yung pinakadahon. Tapos ito, yun yung crunchy. Di ba yun yung gusto natin, yung medyo hindi siya sobrang lamog na lamog. Tapos yung lasa, guys, ang sarap ng oyster. Hindi maalat ah. Ang sarap. Light lang. At ang daming garlic. Panalo tong mga order natin. Medyo umiwas muna tayo sa mga prito at putok-batok. Magandang experience ulit after two years. Taga-ubos ko. <laughs> Ubos na yung palaka at saka oyster. Ang dami pa rin tao. Yan, dami pang tao.